Arestado ang isang ginang at isang menor de edad matapos mabistong nagtutulak ng iligal na droga sa Navotas. Habang sa Pasay City, anim na pamilya ang nawalan ng bahay sa sunog. Magbabalita si Dave Abuel.
Nagliwanag ang kalangitan dahil sa apoy na lumamon sa mga bahay sa Barangay one eighty-three Pasay City kagabi. Halos sing taas ng mga bahay sa paligid ang apoy. Agad namang sumaklolo ang mga bumbero. Naapula ang sunog pasado alauna na ng madaling araw. Limang bahay ang nadamay kung saan anim na pamilya ang nakatira. Sa ngayon, nagpalugaw na sa kanila ang barangay. Sa barangay N B B S naman sa Navotas, kita pa ang pagbaba ng tricycle nitong babae at lalaki. May nakatransaksyon silang isa pang lalaki. Pero pagkatapos, bigla na lang silang sinunggaban. Iniupo ang ginang na kuwarenta y uno anyos habang pinadapa naman ang disisiyete anyos na kanyang kasama. Dito na-diskubre na meron silang pakete ng hinihinalang shabu. Pulis pala kasi ang nakatransaksyon nila. Sa investigasyon, lumalabas na galing pang Laguna ang babae at dumarayo pa sa Navotas para magbagsak ng droga. Runner naman daw yung menor de edad.
Dati na itong nakulong sa Malabon. Matapos siyang makulong sa Malabon, lumipat po ito ng karatig lugar. Tapos nagbabalik rito para uh, mag-supply ng mga uh, pinagbabawal na gamot.
Sa tansya ng mga otoridad, nasa one point four million pesos ang halaga ng shabu na nasabat sa kanila. Heto na lang ang nasabi ng sospek.
Abogado ko na lang po ang magsasalita sa korte.
Pero yung minor po, kinakasangkapan niyo po ba?
Hindi po.
Ano yung partisipasyon niya?
Nag-aalaga po ng apo ko yun.
Himas rehas ng ginang habang nasa kustodiya muna ng D S W D ang minor de edad.
Meron kami search warrant laban sa iyo base sa illegal na paggamit ng droga. Okay.
Sa bisa ng search warrant, ginalugad ng mga pulis ang bahay na ito sa Barangay Fort Bonifacio, Taguig City kagabi. Isang pitaka ang nakita ng mga pulis sa ilalim ng mga gamit ni Tabada. Pagbukas, dito na tumambad ang hinihinalang shabu na forty thousand pesos ang halaga. Agad na pinusasan ng mga pulis si Tabada na notorious na pala sa kasong droga.
Ito yung pangalawang, uh, uh, pangatlong ano niya na, pangatlong uh, pangungulungan or unang case niya is nung two thousand sixteen, also is drugs din, at nung two thousand twenty-one, uh, kinasuhan din siya ng
Ayon sa mga pulis, ilang linggo rin nilang minanmanan itong nasabing drug den. Nang makakuha ng sapat na ebidensya, agad nila itong iprinisinta sa korte saka nakakuha ng search warrant. Pag-amin naman ng suspect, Oktubre ng nakaraang taon sinimulan ang drug den. Kanino nanggagaling yung ginagamit ninyo?
Minsan dala nila, minsan nagpapakuha lang sila.
Himas rehas na sa Fort Bonifacio Police Station si Tabada na maharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.